Ah guys, luto ta og panihapon. So may sobra man nga what you call this uh, chicken uh, <clears throat> uh, chicken uh, fillet. So gamay ra, isa ra ka kuan. Pero ako ra man sad ang mukaon. Ako ning gulayan, sibuyas. Kan du hämta tomat, lalab? Give me tomat. And then ako'y talong. Ah, hapit na siya ma madaot. Dako kay <laughs> talong guys, no? Dagko kay diri. So mura siya og lisod siya kanang tortahon kay dagko siya. Di kaayo maluto. So kanang kinahanglan na na siya lutuon kay madaot naman. It's been ako na siya na, na diri tomato. Unya to ako'y batong ana ra ginagmay ra gud niya. Di ba ma na ako'y kalabasa nga gamay sad. Ayan na guys. Kani bitawng ato tanan, kitay mag luto, kitay mag video. Mm. Sanglit mga <clears throat> unsa na lang. Lalab! Erika! Ana. Erika! Nak! Kan du komma lab, hjälpa mig? Kan du hålla videon? Uh, here, so you will not. There, love. So, isagol na nako ang kuan guys ha, ang kalabasa kay medyo ano man siya. Kinahanglan siya malata. Uh, so, ganyan lang. Can you hold it? Uh, no, no, do not uh, stop. Okay, it's uh, can you hold that, that one while I will uh, so ako ning taguro ning ay nanay. So wala ra na siya style guys. Nagdunbot. Ayan. So, ganun. So, ang talong, unya na lang sad to. So, tanawa guys, so daghan naman gani siya, no? Wala pa gani tong talong, murag daghan man kaayo. Siguro ako ra to siyang ang katunga lang siguro sa talong. Kay tapos gyud ko'y batong. Ah, dili lang ka nako batungan. Talong na lang.
Let's see. Ito na yung tadtaron ang talong. So, love, love! Nak! Can you again come? Can you hold it again? Like that. So guys, katunga lang siguro sa talong guys kay dagko kaayo. <laughs> Gigantisk. Yan na. Kanihinong talong kay mura ra man ni siya og uh, water. Pero still daghan na kaayo anya. Ako ra may mukaon ani good. Ah, tan-awa. Mura na siya daghan pero makuan ra baya ni. So kanilang katunga unya, katong katunga ambot unsaon to nako. Prituhon siguro to nako unya. Para mapira sa gihapon siya kaon kay madaot naman gud siya. So ako man unta ni kuanan. <clears throat> Yan, one click ra kay ko guys magkuan. Magtagod-tagod. Mm. Ayan, di ba? So, padayon tani og luto. <laughs> Mm, kuan kaayo oh. Di ba? Ayan. Kana man kong kalabasa diri. Mura siya gahion. Dili man siya parehas sa atong kalabasa. Ko kang butangan oh. Lami kay akong kanon oh. <laughs> Naluto na. Akong gibuksan kay para ko. Ayan, oh, di ba? Mura na siya mudaghan. Mhm. One click lang yan, guys. Oh. Sa ano ha? Kala nyo? Lagyan ko yan ng <clears throat> Magic Sarap, char. <laughs> Naman ni akong among kuan guys. Oh. Mga so naa gini siyang mga cubes. Nya naa nang mga mamasita sarap. <laughs> Ayan guys, oh, ching. <laughs> Ayan na. So lagyan natin ito ng love. <laughs> Magpanawag lagi dayon. Nanak! Can you open this? Ayan na guys, lagyan ko siya ng cubes lang.
So guys, sige love, ibuta ilagay mo dyan, love. So yan. Thank you. Sana okay na lang yun, no? Ako guys, mahilig ako maglagay ng black pepper. So kahit sa anong luto, lalagyan ko siya ng black pepper. Kasi parang pang-anghang siya ba? Paanghang. Kaya lalagyan ko na naman ito. <laughs> Kaya mga malalaki ang mga ganito na mga black pepper. Kasi pala black pepper ako eh. Parang aji ito sa akin. <laughs> Wala kasing Ajinomoto. <laughs> Wala kasing bitsin dito. So, nagtagalog na sad ko, magbisaya, Tagalog, char. Ambert. <laughs> Ayan na. O, di ba? Fights na ang pobreng tiyan, ani. So, di ba? So, ako na lang <clears throat> kani siya guys, ang ang finished product unya, mao na lay akong ibutang sa kanang unsa ni. Di na lang ni nako butang ag batong oy kay daghan naman kaayo. So kana lang siya, kanina lang siya talong. Ang finished product guys, maoy akong ibutang sa cover or unsa ni pangan kanang mag-una bitaw sa atong <laughs> kay taas naman siya. So, thank you for watching mga untak taod-taod. Igo lang ni siya magbukal-bukal, unya ready na siya. So, ang finished product ako rang ibutang sa mo'y akong i-cover ani siya nga vlog, di ba? Oh, God bless guys, and thank you so much for watching, and thank you for always supporting my my uh, channel. Uh, also follow my Facebook. <laughs> Mga ka-reels. <laughs> Yan, unya. Oh, di ba? Ang ang kanon nice kaayo. Bye bye. Ayan na, bukaw-bukaw na, lami na siya.